Balikulungan ng isang lalaking senior citizen sa Quezon City matapos manggahasa umano ng menor de edad niyang kapitbahay. Ayon sa pulisya, dahil din sa pangahalay umano kaya nakulong din dati ang suspect. Balitang hatid ni James Agustin.
Himas rehas ang animnapu't limang taong gulang na lalaki matapos reklamo ng pangahalay umano sa kanyang kapitbahay sa Project four Quezon City. Sa investigasyon ng pulisya, labing pitong taong gulang ang babaeng biktima na may problema sa kalusugan.
Meron siyang mental and intellectual disability, is being well Habang ang, ang ating uh, biktima ay nakaupo sa isang uh, motorcycle, and then uh, kinawayan siya nung ating uh, suspect. Nung hindi siya pinansin ng ating uh, biktima, uh, lumapit yung ating uh, suspect sa kanya at hinawakan siya sa kamay, dinala doon sa gilid na kung saan uh, mayroong madilim na porsyon. At doon na nga po niya nagawa yung hindi mga kanais-nais doon sa ating uh, biktima.
Nakapagsumbong daw ang biktima sa kanyang tatay kaya naisampa ang reklamong rape. Agad din naaresto ang senior citizen na sospek. Ayon sa pulisya, twenty twenty-three nang unang maaresto ang sospek dahil din sa pangahalay umano sa biktima, pero nakapagpiyansa siya noon.
The same din yung ginawa niya ngayon, no? Uh, bumibili yung bata ng mga bandang three forty p m ng hapon ng November one at doon uh, siguro natukso siya at ginawa niya rin yung kahalayan na yon sa bata. sixty-five.
Itinanggi naman ng sospek ang mga alegasyon laban sa kanya.
Medyo mahina yung boses niya.
Ang masasabi ko lang po, wala pong ginagawa rin sa bata na yun.
Bakit ko kaya kayo na inireklamo?
Yun lang po ang hindi ko alam.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Patay sa saksak ang isang babae sa Paranas, Samar. Cecil, sino yung suspect sa krimen?
Raffy, mismong ang mister ng biktima ang pinaniniwalaang nanaksak sa kanya sa kanilang bahay sa Barangay Tinani. Wala nang buhay nang maabutan ng biktima sa labas ng kanilang bahay. Dead on arrival naman sa ospital ang mister na natagpuang duguan sa loob ng bahay. Ayon sa anak na nakakita sa sinapit ng mag-asawa, nakausap pa niya ang ama bago masawi at inamin ang pananaksak. Base sa investigasyon, nagtalo ang mag-asawa dahil umano sa plano ng babaeng magtrabaho sa Maynila. Nakita pa raw ng kanilang pamangkin ang pananakit ng sospek sa biktima. Dagdag pa ng kaanak, posibleng selos ang motibo sa krimen matapos umanong makipag-inuman ng biktima kasama ang ibang lalaki noong fiesta ng barangay. Naulila ng mag-asawa ang walo nilang anak.
Sapul sa C C T V ang pagnanakaw sa compound ng isang simbahan sa Valladolid, Negros Occidental. Sa video, kitang naglalakad ang isang lalaki sa labas bago pumasok sa isang gusali sa compound ng Our Lady of Guadalupe Parish. Nagmasid-masid siya sa loob. Paglabas ng lalaki, may bitbit na siyang Bluetooth speaker. Nahulikam din ang pagtakas ng kawatan sakay ng motorsiklo na walang plaka. Nananawagan ang pamunuan ng simbahan na i-report sa mga otoridad kung sino man ang nakakakilala sa salarin. Ginagamit daw ang speaker para sa mga misa sa simbahan. Ayon sa pulisya, posibleng dayo lang sa lugar ang magnanakaw.
Mga kapuso, holiday po ngayon para sa pagdiriwang ng mga Muslim sa Eid'l Adha o Feast of Sacrifice. Silipin ang mga naging pagtitipon para dyan sa mainit na balita hatid ni Jomar Apresto.
Ganito karaming Muslim ang dumagsa kaninang umaga sa Quirino Grandstand sa Maynila para yan sa paggunita ng Eid'l Adha o Feast of Sacrifice. Madilim pa kanina, marami na ang nagtungo at nagdasal bilang bahagi ng kanilang five daily obligatory prayer. Mag-aalas sais naman ng umaga na magsimulang dumami ang mga tao. Pagpasok pa lamang, mayroon ng mga namimigay ng libreng tubig at dates na sumisimbolo bilang biyaya para sa Islam. Mayroon ding namimigay ng kopya ng panalangin o dasal para sa Eid'l Adha. Alas sais trenta ng umaga, nagsimula ang pagdarasal nila na tumagal ng hanggang sampung minuto. Sinundan yan ng kutba o sermon mula sa imam na tumagal naman ng isang oras. Base sa pagtaya ng organizer, aabot sa mahigit apatnapung libo ang mga nagtungo kanina.
Ang darating dito more or less ano forty thousand kasi punong-puno na ito. Yung last Eid al-Fitr, punong-puno na po ito.
Isa sa mga highlight ng aktibidad ngayon ang tinatawag na kurbani o yung pagkatay ng baka na pagsasaluhan naman ng pamilya o ng komunidad pagkatapos ng sermon.
Napakalaking blessing sa Allah, sa Panginoon, kung sino man ang kumatay ng baka dahil bawat balahibol, eh, balahibon, yung baka, sorry po, ay uh, ikukuber ka ng, i-protect ka ng Allah na sa apoy ng impyerno.
Maaga namang nagdiwang ng Eid'l Adha ang ilang Muslim sa Malolos, Bulacan kahapon. Sama-sama silang nagdasal sa Malolos Royal Grand Dome Mosque at nag-alay ng mga hayop. Ang Eid'l Adha ay isa sa dalawang pinakamataas na pagdiriwang o pista ng pananampalatayang Islam. Ginugunita rito ang pagpayag ni Propeta Ibrahim o Abraham na ialay ang kanyang anak bilang pagsunod sa kagustuhan ng Diyos o si Allah. Ang Malacanang, idineklarang regular holiday ang June six para sa Eid'l Adha sa pamamagitan ng Proclamation Number nine one one batay sa rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipinos. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa paggunita sa Feast of Sacrifice o Eid'l Adha ngayong pong araw, nagpaabot ng mensahe sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Sa kanyang mensahe, binigyang halaga ni Pangulong Marcos ang katotohanan bilang puwersa na kayang humubog ng kabutihan sa kapwa. Inanyayahan niya rin ang ating mga kababayan na magnilay-nilay kung ano pa ang pupwedeng iambag para mapalakas ang ating bayan. Para naman kay Vice President Duterte, naway maging paalala ang araw na ito para bigyang kahulugan ang sakripisyo, pananampalataya at kabutihang loob na mahalaga sa ating pang-araw-araw. Maging uh, paalala rin daw sana ang araw na ito tungkol sa pagbibigayan at malasakit sa kapwa. May mensahe rin si Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Abdul Rauf Macacua ngayon pong uh, Eid'l Adha. Bilang isang rehiyon na hinubog ng pagsubok at katatagan, namulat daw ang B A R M M sa kahulugan ng sakripisyo. Malayo na rin daw ang kanilang narating dahil sa pagkakaisang nakaangkla sa pananampalataya.
For the first time, nag-share ng family photo si Kapuso actor Tom Rodriguez. Sa I G photos ni Tom, hindi niya ini-reveal ang mukha ng kanyang mag-ina na nakatalikod lang sa mga litrato. Paliwanag ni Tom sa caption, "Some treasures in life are too sacred to put on full display." Itinuturing niya raw na sanctuary at peace ang kanyang pamilya. Unang inireveal ni Tom ang kanyang anak na si Corbin last year. Nag-post din siya ng video ng anak nito lang March with matching poem na tungkol sa love at first sight.
Ito na ang mabibilis na balita sa bansa. Mahigit isang bilyong pisong halaga ng umano'y shabu ang na-recover ng mga mangingisda sa dagat malapit sa Pangasinan. Ayon sa mga otoridad, unang iniulat sa kanila ng isang mangingisda na may natagpuang dalawang sakong palutang-lutang ilang milyang layo sa bayan ng Agno. Kasunod niyan, apat pang sako ang natagpuan din ng mga mangingisda sa Bolinao, Bani at Agno. Itinurn over sa mga otoridad ang mga sako na naglalaman ng mga pakete ng hinihinalang shabu. Paiigtingin pa ng Philippine Coast Guard ang pagsasagawa ng maritime patrols at pakikipag-ugnayan sa mga otoridad para matukoy ang pinagmulan ng mga iligal na droga. Patay sa pamamaril ang kapitan ng isang barangay sa Pili, Camarines Sur. Sa investigasyon, nakaupo ang biktima sa loob ng kanyang tindahan sa barangay San Juan nang bigla siyang barilin ng dalawang hindi pa nakikilalang salarin. Mabilis na tumakas ang mga salarin. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad ukol sa motibo sa krimen at paghahanap sa mga salarin.
Pinaalerto po ang ilan nating kapuso mula sa malalakas na ulan ngayong pong weekend. Ayon sa PAGASA, posible ang heavy rain sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Zamboanga del Norte bukas hanggang sa linggo. Sa mga susunod na oras, asahan din po ang malalakas na ulan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Palawan at Antique. Ayon sa PAGASA, ulang dulot ng habagat at ng low pressure area ang magdadala ng masamang panahon sa mga nasabing lugar ngayong pong weekend. Dapat maging alerto mula sa banta ng baha o ng landslide. Update po tayo sa binabantayang low pressure area sa loob ng P A R na posible raw maging isang bagyo. Kausapin na po natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome muli sa Balitanghali.
Magandang umaga, Connie, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Ano po ang lokasyon ng L P A sa loob ng ating uh, Philippine Area of Responsibility ngayon?
Sa ngayon, Connie, binabantayan nating low pressure ay tinatayang nasa layong four hundred twenty-five kilometers ang layo silangan ng Borongan, Eastern Samar. At bagamat, uh, medium ang chance nitong maging bagyo in the next, uh, three to five days ay patuloy itong, uh, inaasahan natin na makaka-apekto rin sa ilang bahagi nga na ating bansa, particular na sa ilang lalawigan dito sa Southern Luzon at Eastern Visayas area.
Okay, ano ho ang tsansa na maging bagyo yung uh, sinasabi nyo nga binabantayan na L P A? Uh, sabi nyo medium, ang, ang uh, what does it mean kapag sinabi gano'n, hindi gaanong uh, malaki ang tsansa?
Connie, pag sinabi po natin na medium ang chance na maging bagyo sa L P A, ibig sabihin inaasahan natin na posible itong maging bagyo in the next, uh, three to five days or within the week, but not necessarily within the twenty-four hour period. Kaya subject for monitoring pa rin natin ito dahil ang nakikita nating senaryo, once na maging bagyo ito ay patuloy itong magpapaybay ng habagat na siya naman posibleng magdulot ng mga pag-ulan nga sa mga lalawigan sa kanlurang bahagi naman ng ating bansa.
Opo, at uh, papalakasin ba nito yung habagat?
Tama po, no? Ang nakikita nating senaryo, kung, uh, maging bagyo ito ay, uh, halos parang, uh, magiging, uh, Bagyong Carina ang pagkilos nito, may chance na hindi maglandfall sa ating bansa. Subalit, yun nga, pag-iba yun yung habagat na siyang posibleng magdulot ng mga pag-ulan sa mga ilang lugar sa kanlurang bahagi ng Luzon at ng Visayas, including Metro Manila na yan, Connie.
I see. At uh, dahil dyan, aasahan po natin na magiging maulan ang ating uh, long weekend, maging dito sa Metro Manila at karatig na mga lugar, sir?
Tama po, no? Asahan natin sa Metro Manila in the next three to four days ay posibleng maging maulap, may mga pag-ulan at mga ilang pulo-pulong pagkidlat at pagkulog. So, Kailangan planuhin natin yung ating mga outdoor activity ngayong long weekend at kung uh, as much as possible, iwasan din natin yung uh, outdoor activity in between the afternoon or evening na kung saan mas malaki ang tsansa na magkaroon tayo ng mga thunderstorm activity.
Mm, mahaba-haba rin yun, four or five days. Ano? Ah, pero maituturing bang normal pa rin yung mga pag-ulang dala ho ng hanging habagat sa ilang panig naman sa Mindanao?
Kung tiningnan natin yung uh, normal na ulan sa ilang bahagi ng Mindanao in the, uh, during the first five days ng buwan ng June at tiningnan din natin yung observed rainfall, may mga ilang lugar po na nakita natin na nalagpasan na yung normal na five-day rainfall gaya ng lalawigan ng Bukidnon at saka yung ilang uh, isla dito sa may bandang Zamboanga Peninsula. Kaya sa mga kababayan po natin, lalong-lalo in the next three to five days, inaasahan natin may mga pag-ulan, ay dapat patuloy din po mag-monitor ng mga localized thunderstorm at rainfall advisory na ipapalabas ng ating PAGASA Regional Services Division dyan sa Mindanao.
Maraming salamat, PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Proudly made by Pinoy na, organic pa ang mga produktong itinampok sa Kapuso ng Kalikasan Fair. Idinaos yan sa G M A Network Compound kasabay ng World Environment Day at kick-off celebration ng seventy-fifth anniversary ng Kapuso Network. Ibinida sa mga booth ang sari-saring produkto gaya ng mga fresh na prutas at gulay, Pinoy delicacies, organic na sabon at cosmetics at marami pang iba. Present din ang mga booth ng Flores Garden at Carolina Bamboo Garden.
I think bamboo is very important because it's very sustainable and it has a lot of uses in their daily lives. Especially now that it's um, World Environment Day, I think I want to encourage people to plant more bamboos because it has like a lot of benefits.
Bukod sa G M A employees, naki-shopping din ang Kapuso Stars na sina Kuya Kim Atienza, Herlene Budol at Faith Da Silva. Pati ang former P B B housemates na sina Vince Maristela at Xyriel Manabat. Naging successful ang event sa tulong ng ilang government offices at merchant partners sa pangunguna ng G M A Network Corporate Affairs and Communications Department.
We thought of uh, putting together our partners from the public and private sector to help the network spread sustainability and our um, efforts towards uh, caring for the environment, being one of the pillar advocacies of the network.
Hashtag freshness at hindi nakakahagard ang next na destination ng ating favorite biyahero at may makakasama pang special guest sa adventure. Narito ang patikim ng biyahe ni Drew.
Sino ba namang ayaw ng fresh? Fresh experiences. Fresh na pagkain. Fresh na tanawin. And a one, and a two. Naku po, nga nga.
Pwede mo ipaluto yung shrimp. You have an array of choices. Siyempre, shrimp, shrimp. Oh, wait lang. Mag-shelfie muna ako sa aking iPhone.
Wow! Doon tayo sa may pagpipilian. Matamis o maasim.
Ito, ito. Ito, sir, subukan mo yun. Ah, ito yung matamis.
Ah! Dagat man o ilog. They got it.
Lutang naman to, hindi ito lulubog.
Promise, Uncle, ha? Eh, pa paano kung makuryente ako?
Walang kuryente to, walang kuryente.
Promise?
Oh,
Baka hindi na ako makabalik ng Capiz, ha? Let's go, mga kapuso!
Oh, bebe! Happy birthday!
Tuklasin ang kakaibang freshness na hatid ng bayan ng Palauig.
Parke.
Sa probinsya ng Zambales.
Pinagtulungang bugbugin ng tatlong tricycle driver ang kapwa nila driver sa Lapu-Lapu, Cebu. Ayon sa upload ng video, narentahan nila ang tricycle sa halagang one hundred twenty pesos para magpahatid sa Barangay Bangkal. Pinayagan din daw nilang kumuha ng iba pang pasahero sa daan ng driver. Nang pumara at sumakay ang isang babae, babaeng pasahero sa may Barangay Basak, hinarang sila ng grupo ng mga tricycle driver. Nagkusa naman daw ang driver na pababain ang bagong sakay na pasahero at pinakiusapang lumipat sa tricycle ng ibang driver. Pero ayaw raw bumaba ng mga pasahero. Natigil ang gulo nang umawat sa kanila ang iba pang tricycle driver. Nagkasundo na rin ang apat na tricycle driver na sangkot sa insidente matapos silang ipatawag sa barangay hall. Nangako ang tatlong tricycle driver na sasagutin ng gastos sa pagpapagamot ng kanilang binugbog.